Hi guys! So ngayon na...
Don't show me I'm naked.
Don't worry, I won't shoot you. <laughs> So nasa labas kami ng Tsawwassen sa ano to?
No, what's wrong?
Sa Base and Pro para sa aming yearly picture with Santa. So every year, nagpapa-picture kami dito kay Santa, nagpapa-schedule lang kami, nagpapabook. Pero libre yon For free.
It's free. Free.
Parang wala kaming namintis na yun except nung pandemic lang, no mami?
Yung pandemic lang, yeah.
Nung pandemic lang. So for ten years now, pinipicture, nagpapapicture kami kay Santa.
After you have to change.
Yes.
So mamaya pupunta kami dyan, libre. Pakita namin sa inyo kung ano yung mga mangyayari.
Dati kasi nagbabayad pa kami.
Yeah. Kasi kung sa labas ka magpapapicture sa ibang mga mall, may bayad yung picture with Santa.
Mahal.
Pero dito libre lang.
Mama, is this the right way?
Magpapabook ka lang online.
Pwede
Sige.
Mama, is this the right way?
rin, pwede rin mag-walk-in.
O, pwede rin mag-book. Pero maghihintay ka.
Mama, is this the right way?
Hintay ka.
So, see you inside, guys.
Yeah, that's correct.
Let's go!
So Christmassy.
Daming tao. Ay, si Santa. Nasa express entry kami, kaya mabilis yung pila namin. Yung mga nandito sa side, mga ano yan eh. Mga drop walk-ins. So medyo mas matagal sila. So, after this family, tayo na. Let's go, mami. Let's go, Rai. This is okay, right?
Santa.
Thank you, Santa!
Oh, go with daddy. With daddy.
Three, two, one.
Ito yung buong setup ni Santa. So guys, eto na. Nakuha namin yung picture. So, lalagyan namin to sa album namin.
Daddy, can we go to the coloring?
Parang compilation. Makita namin kung paano naglakihan yung mga bebe tuwing Pasko. <laughs> Ito, share ko sa inyo yun sa mga pictures na nakuha namin for the past ten years.
Can we go to the coloring section?
Hello guys! Nandito kami ngayon sa labas kasi may aurora.
Three, two, one. Move, move.
Nakikita niyo yung parang pula na yan?
Three, two, one.
Ayan no, ang ganda ng aurora.
Wait, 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 wait.
Compared dito, tingnan papakita ko.
Hi. Move to
Dito wala oh, napakadilim. Pero pagdating dito sa side na to, sa side na to, ayan oh.
Okay.
Ayan oh, pulang-pula oh, ang gandang tingnan.
One more. Three, two, one.
Di ba? Ay mga bata.
Wait, jump. Wait, two.
Ayun yung mga bata. Nagpipicture sa aurora. Ayan oh, tingnan yung background no. Wow!
I think I want all the
Ganda! Hi guys! So breaking news, hindi pala aurora yung nakita namin na yon, kundi greenhouse light effect lang. Kasi sa bandang Delta, maraming greenhouses. So hindi siya aurora ha.
Daddy, look. Look what I have.
<laughs> Okay.
Wait, we're still live.
So yun guys, hindi siya greenhouse effect.
Wanna see it light up?
I mean, hindi siya aurora.
Greenhouse effect
Greenhouse light effect lang siya. Right, mami?
ng, yeah, ng marijuana.
Ng marijuana. <laughs> Dami kasing marijuana rito eh.
Yun. Yeah.
So there you go guys.
Daddy, show them how it's.
Hello guys! So, katatapos lang nung Remembrance Day last Tuesday. And ang nakagawa dito sa Canada, pagkatapos na pagkatapos ng Remembrance Day is pwede nang set up ang mga Christmas decoration kasi Christmas season na yung inaabangan namin nun. So, ayun yung mga bata. Nilabas ko na yung Christmas uh, tree namin mula sa storage, tsaka yung mga Christmas ornaments. So, tutulungan nila akong mag, uh, magtayo ng Christmas tree. So, kung mapapansin nyo, <laughs> may sugat ako rito kasi na-injured ako sa paglalaro ng basketball kanina sa, ano namin, sa C F C Brothers. Nanalo kami, pero yun lang, medyo nasiko, kaya medyo malaki-laki yung stitch. Pero okay lang yan, ganun talaga. So, sa paglalaro ng basketball, hindi maiwasan yung mga aksidente. So, pagpasensya nyo na lang kung mayroon kayo nakikitang band-aid dito sa mukha.
Let's go! Ayusin na natin yung Christmas tree.
Yippee! Yippee!
Yippee, ate!
Yep.
Yippee, Rai Rai?
Yep.
Okay, let's go. So there you go, guys. I hope nag-enjoy kayo sa ano namin, sa munting uh, Christmas decoration namin. And kahit na medyo maliit itong uh, uh, unit namin, I hope kahit pa nag-enjoy kayo sa ginawa namin ngayon. And if you don't mind, please don't forget to subscribe to our channel, like this video, click the notification bell, and share this video with your friends.
Subscribe.
Maraming salamat po hanggang sa susunod. Advance Merry Christmas! Pasko na sa amin. Bye! Ayun yung mga ano namin, oh. From the Philippines! Yan, yung aming mga parol. From the Philippines. Bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.